Hello viewers! Tapos na ako mag-almusal at upo-upo na ako dito. At yung aso ko, nandito na naman, lumipat siya ng upuan. From here, ngayon nandito na siya oh. Ah, ayan, nandyan na siya. Kung, uh, saan ako naroon nandito sa loob ng bahay, halimbawa, nandun ako sa baba, nandun din siya sa baba. Ngayon, pag dito naman ako sa taas, nandito din siya sa taas. Lagi siyang nakasunod sa akin. Kahit halimbawa magbabanyo ako, nandun siya sa labas ng banyo, ng pinto ng banyo. So, very loyal sa akin ang aso na yan. Parang bantay ko talaga siya. Meron lang akong ipapakita sa inyo, viewers. Natutuwa lang ako dun sa sili namin kasi last week, pinakita ko sa inyo, parang isa pa lang yung bunga niya yata yun eh. Isa pa lang. Ngayon, marami na sila. So, tas yung iba, kulay green pa. Yung iba naman, kulay pula. So, ipapakita ko sa inyo yung aming sili. O, ayan o. One, two, three, four. Yan, yung mga pula na yan. Kukunin ko na yan mamaya. Ito pa, meron pa. Pero kulay green pa siya. Yan, ito oh. Yung iba kulay green pa. Ayan o, oh, yan. Yan. So, itong mga to, kukunin ko na to mamaya. Ito. Ito oh. Ito naman ang aking oregano. Malaki na at mataba. So, ayan, natutuwa lang ako kasi may sili na kami. Nabuhayan kami ng sili. At ang sili na yan ay, uh, ganyan lang daw yan kalaki. Hindi na raw yan lumalaki o humahaba pa. Katulad dun sa palengke, di ba? Mahahaba yung sili na yun, parang imported. Itong sili daw na ito ay local lang, from Abra. Ganyan lang talaga sila kalalaki. Hindi na sila lumalaki pa, sin malaki na mahaba, katulad dun sa palengke. So, mamaya ng konti, iha-harvest ko na yung mga sili na yan. Kasi sayang naman, kasi nung nakaraan, meron na namunga na rin, kaya lang, hindi ko siya kinuha dahil akala ko nga, lalaki pa siya. Kinain siya, kinain ng hindi ko alam kung pusa o ibon ang kumain dyan. Basta sabi nung asawa ng anak ko, kinakain daw yan.
Pagka hindi siya pinipitas. So, mamaya kukunin ko na siya. Mga sili na yan. At least hindi na kami bibili, no? Kahit papaano meron na kaming pakonti-konting sili. So, pinaplano ko naman magtanim dyan ng kalamansi, kamatis. Tapos, ang gusto-gusto ko talaga yung tanglad. Yan, tanglad tsaka malunggay pala. Plano ko magtanim niyan. Kaya lang mahirap dito ang uh, lupa eh, kung saan kami hahanap ng lupa. Puro halos lahat kasi sementado na dito. Kaya yun lang, viewers. Shinare ko lang o finlex ko lang ang aking sili. Thank you!